Ay ma'am, tignan niyo po yung babae nila. Ang ganda po at saka mukhang may pera. Tara po, lapitan natin.
Ma'am, ang ganda niyo naman po. Lagi namin kayo nakikita dito sa aming baryo. At lagi nakasakay sa magandang sasakyan. Kung hindi niyo pala natatanong, ako si...
Makinig kayong lahat. Ang taong ito ay isang walang kwentang babae. Makapal ang mukha, hampas lupa,
Teka, wag niyo naman po sanang saktan ng kapit.
at mukhang pera. Nagtataka siguro kayo kung sino ako, no? Ako lang naman si Carissa, ang dating taong unggoy na inaapi at inaapulipusta nyo. Mga hayop kayo!
Bakit kaya ganyan, ate? Inaalila niyo ako. Pinaghahanap buhay. Pagkatapos, inilulubog niyo ka- sa kahihiyan. Abay, bulgar na bulgar na sa lugar natin ang baho niyo ah. Pinagtatawanan tayo. Matatanda na kayo ni inay. Kulubot na. Mahihilig pa rin kayo. Matatakaw pa rin kayo.
Ikaw, ito tatandaan mo ha. Huwag mong matakwil-takwil ang inanay natin. Suwail ka, no? Suwail ka! Ito ang tatandaan mo. Luha lang ang aanihin mo. Gagapa ka sa kahihiyan. Sinusumpa kita. Sinusumpa kita!
Ate! Ate!
Nagsama ka pala ng kaibigan mo.
At siyang si...
Kun Sige na, baka makistorbo pa ako sa inyo. Punyetang buhay to. Hirap na hirap na nga tayo. Nagsama ka pa isang bunganga papakainin.
Ate! Dali na. D- dadalhin kita sa ospital. Hingi ako ng tulong para madala kita sa ospital.
Ito ang cellphone.
Pero na ito yung cellphone. Hello? Hello, Lynn? Kasi, hello? Teka nga. Ate? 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 Ate!
Ay, yung chow ko.
Ciao!
Ayan o.
Naku, matatalo na ako ah.
Ano ba yan? Kanina pa yan eh.
Nay.
Ay, anak, andiyan ka na pala. Nagpagawa ko ng lamesa para makatulong sa pagpapalibing ng kapatid mo. <laughs> Sige, tapon na.
Uy, ito na, ito na nga. Oh, ayan na yung cake kanina pa dyan.
Naman, oo. Wala ka na ba ni katiting na kahihiyan?
Aba, huwag ka naman magsalita ng ganyan, anak.
Inuubusan niyo ng abuloy si ate. Galing ako kay Miss Reyes, Miss Tupas. Binabawasan mo mga abuloy nila. Pagkatapos nila nakaw mo pa. Tapos ngayon, ano? Balak mo pa siya pagkakwartahan?
Aba, pinapahiya mo ko sa mga tao ah. Sige, sabihin mo.
Anong klase kang ina? Anong klase kang tao? Ano?
Andito ka na naman. Alam mo, sawang-sawa na ako tumulong sa'yo. Ang totoo, hindi naman talaga kita kaibigan eh.
Wala kang karapatang saktan isa sa mga miyembro ng bahay na to.
Ay, ano ka ba? Sayang! Bakit mo tinapon yung alak? Tinitiis mo ko, no? Tinitiis mo ko. Ni hindi mo nga ako kinikibo. Magsalita ka. Aba. Aba. Sabi ko na nga ba, tinitiis mo ko eh. Bakit? Ha? Ba't mo ako tinitiis? Salita ka. Ha? Kala nito. Alam mo,
Oh.
Oh, tignan mo. Sabi ko na nga ba tinitiis mo ko. Ano yan? Ginagawa mo akong aso. Hindi ako hayop. Walang hiya!
Ako? Walang hiya. Ang alam ko kasi, nung bata pa lang ako, ni isang ka- kalahating gatas hindi niyo ako maibili. Nung nag-aisip ako, ni wala nga akong tatandaan na bagay na ibinigay niyo sa akin eh. Ako pa rin na nagbibigay sa inyo. Oo nga pala. Marami kayo naibigay sa akin. Marami, Nay. Mga tinik sa dibdib.
Nagdala ka pa ng, nagsama ka pa ng kaibigan mo.
Ah, Chang si...
Sige na, baka makistorbo pa ako sa inyo. Punyetang buhay to. Eh, ano yun?
Ala! <laughs>
Namumula lang.
Andito ka na naman. Alam mo, sawang-sawa na ako tumulong sa'yo. Ang totoo, hindi naman talaga kita kaibigan eh.
Wala kang karapatang saktan isa sa mga miyembro ng bahay na to.
Ala! Nagtawanan.
Sabi niya!
Okay, game, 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 game.
Ate?
Ay! Yan na.
Grabe. <laughs> Ayoko na nga.
Ate? Ate?
Ano ba?
Hala?
Essa bola vai rolar, mundo é um tapete verde. Quando a bola chega lá, coração fica na rede, na rede, na rede. Olá, olá!
I dare you.
Lego. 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 Lego.
Feel how the planets become one. Beats like a drum to death and rhythm. Hear the whistle, kick the ball. The entire world soars like an eagle. And we always play like we dance. Only today, there's no tomorrow. Leave all behind in this place. There's no space for fear or sorrow. Is it true that you